Na yung delivery ng Mighty. Charing. <laughs> Ito yung kinuha natin na Mighty. Bale, limang rim na Camel at saka yung Mighty na green, tatlong rim. Tapos pag bumili ka daw ng dalawang kahang may, uh, Camel, meron kang libreng isang sardinas. Kaya bili na kayo ng dalawang kahang Camel, may libre kang sardinas. O, diba? So lahat yan, babayaran natin ay mahigit sampung libo. Charing. So ayan na guys ha, bili na kayo mga suki, yung mga suki natin dyan, nabili ng Camel. Bumili kayo ng dalawang kahang Camel, may libre na sardinas. So, yan yung libre natin. Pag hindi kayo bumili ng dalawang kaha, si syempre, saan mapupunta yung mega sardine? Syempre sa akin. Tsare! <laughs> Diba? Oh, pag hindi kayo bumili, isang kaha lang yung bilhin nyo, tapos patingi-tingi, mapupunta yung sardinas dito syempre sa akin, hindi sa inyo. Malamang, kasi libre ko yan. Mm. Bali, twenty, twenty-five piraso na sardinas. Yan yung pa-promo nila ngayon. Tapos meron din silang pa-promo. Yung kaha nito, binabawas sa binabayaran namin. Ayan. Kaya iniipon ko yung kaha ng Camel. At saka yung sa Mighty naman ay may pa-promo din sila. Naglalagay ng draft box. Lagyan mo ng pangalan, name, address, edad. Silagay sa draft box, tapos may raffle promo, mananalo ka ng motor at saka kotse. Kotse ba tawag doon? <laughs> Bahala kayo, basta yun yung tawag dito sa Samar. So, yun lang naman yung update natin. Sakto lang din dumating sila kasi paubos na yung aking Mighty. Yung Camel medyo marami pa kasi yun na lang natira. O, dalawang rim na lang na Camel yung natira sa atin. Kaya ayun. So, yan yung update natin sa ating tindahan, mga darling. Tindahan natin, ayan. Medyo marami pang laman. Parang hindi siya na nababawasan. Di ba? Mm. Kaya matumal ngayon.